Halika na rito, bayaw, kumuha ka na ng mangga. Libre na to. Hindi ko hayapan niya to.
Malaking panghihinayang ang naramdaman ng mango farmer na si Frederick mula San Mateo, Isabela. Ang higit sa walong daang kilo kasi ng mangga na sana'y maibebenta sa isang planta, kanya na lang itinapon sa bakanting lote.
Na lamog-lamog na po yun, eh, konti na lang din po pakikinabangan. Kaya itinapon na lang po namin sa sa bukid para maging fertilizer din yun.
Aminado siyang nagkasabay-sabay ang anihan ng mga magsasaka sa bayan sa kanyang manggahan. Inaabot ng limang tonelada ang naaani kada araw. Kung kaya't ang dating farm gate price sa trenta pesos pataas sa kada kilo na mangga, ngayon, pahirapan pang maibenta ang mga ito sa halagang singko hanggang siyete pesos kada kilo. Upang hindi masayang, ipinamamahagi na lamang ni Frederick ang daang-daang kilo ng mangga sa kanyang mga kabarangay sa Barangay Villa Magat.
Siguro magtutuloy-tuloy po yung ganitong presyo, baka malaglag na lang po lahat sa puno yung mangga.
Paliwanag ng Department of Agriculture Region two, nagkaroon ng oversupply ng mangga sa rehiyon.
Ah, sa retail.
Pagdating mo dun sa sa merkado na yon, Sir Ding.
Oh.
Merkado na.
Mm.
Pero itong mga mga report sa mismo dun sa farm, lalo na yung mga contract growing na nag-i-spray,
Market. Quantity.
Mm.
ay ano to, or, or ino-offer mo na yung farm mo, ah, dati yon ay nasa fifty pesos daw eh, thirty to fifty pesos.
Mm.
Pero just last week, grabe na yung ano, yung pagbaba ng presyo. Kasi pansi, pa, ano, makita mo naman ngayon nagpipeak yung ano, yung harvesting
Harvest.
Mm.
season.
Samantala, nakahanda naman ang ahensya upang ipahiram ang kanilang Kadiwa truck sa mga magsasaka na nagnanais na maghanap na mapagbebentahan ng produktong mangga.
Pwede natin ipahiram yung mga sasakyan na yon, ano, ah, because that is part of the commitment of of uh, of the D A, especially sa A M A S, di ba?
Mm, mm.
And then through our A M A D.
Yes.
So kaya lang syempre sana maintindihan ninyo na hindi namin siya pwede magsabay-sabay. First come first serve talaga yan.
Sa ngayon, tila nabunutan ng tinik si Frederick matapos nabilhin ng Kadiwa on Wheels ng Department of Agriculture Region two ang kanyang naaning mangga. Pero umaasa pa rin siyang ang natitira mga bunga ng mangga ay mabili hindi sa bagsak presyong halaga, kundi sa tama at hindi paluging halaga. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.